Okay, layout na mga kamukil para sa ating pagsisiling dito. PVC panel yung gamit natin dito. Sideline works namin to mga kamukil. Ayan. Makalumang diskarte pa rin tayo, no? Wala tayong mga laser light level, no? Hose level lang ginagamit natin. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon mga kamukil yung laser level yung magagamit natin, no? Kaya hindi ako bumibili ng ganun. Kampante na ako dito sa hose level. Ayan. Basta ayusin lang. Dito naman tayo nasanay eh. Wala pa yung mga laser light level. Meron na to, no? So, depende lang yan sa diskarte. So, ito na yung ano namin mga kamukil. Tapos, bali pangalawang araw namin ngayon. O, kahapon, isang araw, ito yung natapos namin. Plain ceiling. Tapos, naumpisahan namin kalahati itong cube design, no? Ayan, no? O, kanina umaga, tinapos namin yung cube design. Tapos, lumipat kami dito sa kwarto hanggang alas 11. Ito natapos namin. Ayan. Itong isang kwarto. Natapos namin sa pag-framing, pati paglagay ng molding. So ngayon, pagbalik namin pagka alauna ng hapon, kinisamihan kaagad namin, no? Sinilingan namin kaagad. Ayan. Nakalabas na yung wire para sa center light. Tapos lipat na naman kami dito. Mag-pre-framing na naman. Baka mahabol din namin sa pagtap-tap kahit di matapos mga kamukil, no? So dito nagtataka kayo bakit walang wire nakausli. Gaya na sabi ko mga kamukil, hindi po kami nagtrabaho sa bahay na to. Kumbaga napalitan namin sila, no, yung mga nagtratrabaho dito. Hindi ko alam kung bakit mga kamukil, may napansin siguro yung nagpapatrabaho. Kaya napalitan sila. Pero yung electrical mga kamukil, patuloy pa rin yung mag-i-electrical dito. Kaso lang dalawang araw na hindi sumipot, no? So pinatawagan ko siya para sana mahabol yung paglaladlad ng mga wire dito at mapalabas na namin. Habang hindi pa siya na silingan, hindi pa nataptapan. Sabi, okay lang daw taptapan, gagapangin niya lang daw sa taas. O, gusto niyang ganun diskarte, di. Sinunod ko din mga kamukil, no? Sa akin din, may progress din ako sa araw-araw na makita sa may-ari dito. Bawat araw hinahabol namin na may progress kaming mapapakita sa nagpapatrabaho. So siya na yung bahala magpalabas ng mga wire dyan. Siya naman nakakaalam ng mga linyada nito. Although kaya naman nating alamin ito mga kamukil, matritrace naman namin. Dito sa kwarto dahil meron na nakaabang, mapapalabas na namin to. No, alam na namin kung ano yung mga, para saan yung mga wire na yan. Dito kasi sa pinakaminsala o sa dining area o living room. Ayan, living room dyan, dining area dito. Maraming lights na nakalagay dito. Tapos yung tiningnan ko yung mga wire, parang kulang pa sa paglalatag, no? Kaya siya na lang muna yung bahala.
Tapos, tamaan pa yung ano dito, isang convenience outlet. So, diskarte dyan, pwedeng i-condemn o pwedeng ibaba, no? Baba na lang yan kasi pang emergency light daw yan. O, ang plano, may cube. Eh, dapat sana baba ng konti, no? Ito na. Pangalawang araw namin ngayon, pag matatapos to, okay na, hindi na siguro lugi yung may-ari. So bukas dito na naman kami. Pagpatuloy na namin to dito. Pangatlong araw. Ayan, Biyernes yung target ko dito mga kamukil na matatapos to sa pagsiling, no? Matapos to, external ceiling na naman yung aming babanatan, spandrel sa labas. Oh, ayan. Ito mga kasama ko mga kamukil, dalawa na lang kami, no? Nagtatrabaho dito. O, sila yung pinabanat ko dyan, ako dito. Sa baba, ako yung taga-cut, ako yung helper nila ngayon mga kamukil. Yan kasi yung sikreto na mabilis at malaki yung matratrabaho sa buong araw. Kailangan yung naka-assign dito sa baba is mabilis, no? Hindi pa nakapag ano yung skilled, nakapaghingi ng mga pwedeng gamitin, na i-prepare na nang nandito sa baba, no? Kapag mahina kasi yung nandito sa baba mga kamukil, mahina din yung mga progress ng trabaho. O, minabuti yung dito ako sa baba, sila doon, no? So, para ma-master din sila. Sanay naman sila sa ganito mga kamukil. Simple na lang to sa kanila. Kaya dito ako sa baba para yung mga sukat, masukat natin kaagad at maibigay natin kaagad, no? Importante kasi dito, mabilis yung nandito para malaki din yung natapos. Sa loob ng dalawang araw mga kamukil, kung matatapos pa namin to. Sana hindi nalugi yung may-ari, no? Kami yung lugi. <laughs> Kaya hindi ako tumatanggap talaga ng arawan mga kamukil dahil sa kilos namin, malulugi kami, no? Parang hindi kami marunong magpahinga mga kamukil, kahit break time, ano eh, no? Kaya madalas talaga sa akin, pakyawan, no? Porcent, labor materials. Bibihira lang ako nag-arawan. Dito mga kamukil, lumaban lang ako ng arawan dito kasi kakilala ko talaga yung lumapit sa akin dito, no? Kaibigan ko talaga yung lumapit sa akin, nakikiusap siya na kung pwede, isadline ko yung sa kanya, itong dito. So, mahiya naman tayo, no? Na hindi natin pagbigyan. Kaya lumaban na lang ako ng arawan. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.
So ayan mga kamukil, natapos talaga namin, no, yung kwarto ng primingan namin kanina. Ayan, nataptapan na siya, no. Trinabaho namin siya ng 2 oras mahigit. So 2 araw, no, halos natapos na namin itong buong bahay. Thank you.